Magandang araw mga kabayan! Ngayon, pag-usapan natin ang salitang condonation o ang pagwawalang utang ng mga magsasaka. Sa September 12, 2024, 1,000 farmers ng Bulacan at Batangas ang nabigyang Certificates of Condonation. Sa September 13, 2024, 6,000 farmers ng Nueva Ecija ang nabigyang Certificates of Condonation. Bale, 46,000 pesos ang utang ng isang magsasaka. Malaking tulong din ito mga kabayan. Sa September 30, 2024 naman, 3,527 farmers sa Tarlac ang nabigyang Certificates of Condonation.
Ang aming pasasalamat sa mahalagang papel na ginagampanan ninyo araw-araw para masiguro na ang bawat Pilipino ay may sapat na pagkain. Ang inyong mga amortisasyon, interest at iba pang surcharge, lahat po burado na. Higit pa nating pagtutulungan ang pag-unlad ng sektor ng agrikultura dahil malaki ang paniniwala ko mas marami pa tayong kaya.
Talaga para sa amin. Kasi yung sa halip na ibabayad na, kami mismo ang magbabayad, dumating itong pribilehiyo sa amin na naging blessing talaga. Kaya malaking tulong na yung ibang pwede naming ipambayad dito, magagamit na rin namin sa pansarili naming pangangailangan ng aming pamilya. Taos puso po kami nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pribilehiyo, tulong po niya pinagkakaloob sa amin.
Laki pong tulong ito sa aming magsasaka na wala pang titulo. Sana, Presidente Marcos, sana isa pang Marcos ang darating para lahat ng mga magsasaka mabibigyan ng lupa.
Saka talagang number one. Kasi sabi ko nga, kung ikaw lang magbabayad ka sa isang utang na gano'n, halimbawa sa akin, parang 400,000 na ta, di ba? Parang gano'n na tayong babayaran ko. Isipin mo, ikabubuhay ng pamilya ko yun, yung 400,000. Hindi ko mababayaran yun. Ito nga, dumating yung condonation loan ng ating Pangulo. Malaking tulong po ito.
Salamat sa pag-introduce. Yun lang na bisto tayo doon sa mga biyahe natin na akala niya siya lang yung natatakot sa weather. Eh, hindi lang ako rin, hindi lang ako nagpapahalata pero nanginginig pa rin yung lamang ko. Pero hindi na bale.
Hindi na po bale, dahil isa sa pinakamalaki at makabuluhang karangalan bilang isang pangulo ay ang buuhin ang naging pangarap ng milyong-milyong Pilipino na magkaroon ng sariling lupa at mabura ang inyong mga utang. Yan po ang kaya po kahit na may ulan, kahit na may bagyo, kami kahit na may sakit, dadating at dadating po kami dahil hindi po, wala nang nagbibigay.
Kahit hanggang dyan muna mga kabayan, marami pang condonation ang darating sa bibigay ayuda, land title sa mga magsasaka, mga kagamitan, at iba pang pagpapaganda at pagpapalakas sa kultura ng Pilipinas.
Wala nang magbibigay ng mas kasiyahan sa aming nagsiserbisyo publiko ang nagagawa at matutulungan kayo pong lahat.
At maraming salamat po sa panunood.